Hi! Welcome back to my channel. So, ayan na nga. Ito pala, iriripat ko yung aking Pachypodium geayi. <laughs> Lameri tuloy na sa isip ko. Si geayi ito kasi maliit, pahaba yung kanyang dahon tsaka manipis. Ayan. Yan si geayi. So, ilipat ko pala siya dito sa malaking paso para lalaki kasi siya pag yung paso niya ay malaki din. So, ilipat ko siya. Katulad nung aking Pachypodium lamerei. Nung inilipat ko siya ng malaking paso, ayun, bigla siyang lumaki. Ngayon, mga ano na siya, magti 3 feet na yata. Kasi ano na siya eh, 2 years ago na nung binili ko. So, ganito lang kaliit yun, katulad kay geayi. So, ngayon, naisipan kong ilipat ito sa malaking paso para lalaki siya. So, yan. Ayan, matinik talaga yung kanyang puno. So, mamaya doon ko hahawakan sa dahon niya para ano, dahan-dahan lang yung paghawak. So, ito. Ayan. Nung binungkal ko siya, hindi pa masyadong ano, kasi bago ko pa lang to, bago pa lang siya na ano, anong tawag dito? Na stable. Ayan, marami na rin siyang ano eh, oh. Marami, marami na rin siyang bagong roots. So, yan, hindi pa mahirap ano, bungkalin. So, yun. At doon ko talaga hinawakan sa may ano, sa may ilalim kasi matinik nga yung kanyang puno. So, ayan, naghilo yung aking aso. So, yan. Ayan, yung ano niya, yung potting, yung soil mix niya, yan pa rin ang gagamitin ko kasi okay naman siya. Wala namang ano, wala namang, anong tawag dito? Healthy naman yung kanyang potting mix. So, yan. So, yan lang din ang gagamitin ko. Tsaka, magdagdag din ako ng soil mix dyan kasi konti lang naman yan. Malaki kasi yung paso na ginamit ko eh. So, yan. Ayan, may natanggal yung ano, yan mga roots. May mga roots siyang naiwan dun sa ilalim.
So, ayan. At kaya pala meron niyang censored kasi <laughs> nakabukaka pala ako dyan. Ano ba yan? Ayan. So, may short, naka-short naman ako dyan, no? <laughs> So, yun guys. Ayan. Samahan niyo akong ang magripat sa aking Pachypodium geayi. Yan, ayan. Sa ano ko siya hinawakan, sa dahon. Kasi matinik talaga yung kanyang puno. Yan, para lumaki. Yung pala pang mga Pachypodium guys, nagpa-flower yan. So, kaya gusto ko yan. Nagko-collect ako niyan eh. Meron na naman akong nabiling isa na Pachypodium. Ayan. So, ganyan lang magripat. Ayan. Itinaas ko ng konti kasi nalubog siya eh. Ayan. Tataas natin ng konti. At magdagdag tayo ng potting mix. Yung potting mix palang ginamit ko dyan ay ano, pang succulents, cactus and succulents din. Kasi pareho lang naman sila dyan. Pareho lang sila ng ano, hindi masyadong maano, matubig. Magwa-water lang ako nito pag dry na. So, yan. Nung nabili ko pala to, hindi, kunti lang yung dahon niya eh. Ayan, ngayon dumami na siya. So, yan. Nakalagay to sa Rain and Shine. Ayan. So, yan, mamaya ipakita ko sa inyo yung aking Pachypodium lamerei. So, ayan. Na ano ko na rin yun, na-i-vlog ko na rin yung aking lamerei. So, yan. Malapit nang matapos. So, nagdagdag na lang ako dyan ng potting mix. Yan, mabilis lang siya. Buti nga hindi pa masyadong ano, nagro-root bound. Kasi mga 4 months pa lang naman siya mula nung binili ko eh. So, yan. Matapos na din. Taan natin. Ayan, oh. Yan. Oh, ganda ng ano, dahon niya. Maninipis lang yung dahon niya kumpara kay Lamerei. Ayan.
Ano yung kanyang, anong tawag dito? Yung kanyang potting mix. Yan, oh, mabuhaghag, gritty. Ayan. Para talaga siyang hindi mag-aano ng water. Yan. Hindi siya magpupundo ng water. Kasi katulad din yan sila ng succulents and cactus. So, yan, si Pachypodium geayi. At ipakita ko naman sa inyo yung aking Lamerei. Update ko. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo ngayon yung aking Lamerei. So, ayan na. Ayan siya, oh. 2 years na to sa akin. Ayan, oh, malaki yung kanyang pot na pinaglagyan ko sa kanya. Ayan. Yan, oh, di ba? Ganda. Nung summer, nag-aano, pumangit yung kanyang dahon, parang rusty yung kanyang kulay. Kasi na sa sobrang init nga, di ba? So, ayan. Yan, ang flower niyan ay white. So, yan. Si Pachypodium lamerei. At ito, dito ko siya nilagay. Ayan. Sa Rain and Shine. Yan, mga kataga, mga siguro after mga 6 months, lalaki na yan, guys. Mabilis lang sila lumaki. So, yan lang. Thank you sa panonood. At mag-subscribe na rin kayo sa aking channel. Bye! O, ayan, binubuli niya yung pusa. <laughs>